Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video i-upload. Mga kadakers, ito po'y patunay na ang ating alagang itik ay sanay sa kahit anong ipapakain. Oh, tingnan nyo. So, ganyan mga kadakers. Sa mga gusto mag-alaga ng itik dyan, kapag gusto nyong magbili ng itik na malalaki, tsakin nyo po yung kasanayan niya na kahit anong pagkain, pwede silang kumain para makapagtipid tayo kapag sila po ay maglulugon. So mga kadakers, itong alaga natin ay kinakondisyon na natin ito kasi tapos na silang maglugon. So shout out nga pala sa mga viewers ko at sa mga subscribers ko. Thank you very much sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. So ganyan lang mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. Bye bye.